Malka, Ricky's girlfriend, for taking such good care of Ricky. I want to thank you so much.
Huling gabi ng burol ng yumaong veteran actor at direktor na si Ricky Davao dinagsa ng mga kaanak, mga kaibigan at mga kasamahan nito sa industriya ng showbiz upang magbigay pugay at respeto sa mga labi nito sa huling pagkakataon. Nitong Martes ng gabi May six ay huling gabi na ng lamay ng yumaong veteran actor na si Ricky Davao. Ngayong araw ng Miyerkules May seven ay nakatakda na itong ihatid sa kanyang huling hantungan. Sa huling gabi nga ng lamay kagabi ay dumagsa at bumuhos ng pakikiramay mula sa mga kilalang personalidad, mga kaibigan at mga kasamahan sa industriya ng showbiz ni Ricky Davao. Kabilang sa mga spotted sa huling gabi ng lamay ang kanyang dating asawa na si Jackie Lou Blanco, kanilang mga anak at ang girlfriend ni Ricky Davao na si Mayeth Malca. Naroon din sina Janice de Belen, Cesar Montano, Annabel Rama, Cherry Pie Picache, Bembol Roco at marami pang iba. Narito ating panuurin ang iilang kaganapan sa huling gabi ng burol ng yumaong aktor na si Ricky Davao.
One, two, three. One more, one, two, three. Okay.
Thank you very much po.
Isa pa. Okay.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ang kay kay street lang.
So, yung ano sa kanya, pinuntahan niya, At nakabili siya ng mga Armani na mura lang. Kaya pagbalik niya doon sa hotel, lahat kami nagko-compare.
Thank you.
Dong, salamat ha. Yung pinag-usapan natin, ha? Yung mash. Sabihan mo ako doon, ha? Ha, Mamash. Thank you.